Good evening, guys. So, yeah, it's evening. It's almost seven p m. Oh, no, six fifteen lang pala, I lied. So, anyways, nandito kami ngayon sa backyard. And ito yung sad news. Oh. Nabale yung sanga ng aming plum tree. So, ito na siya. So, kinukuha namin lahat nung fruits na may kulay red kasi nabubulok. Otherwise, hinahayaan lang namin yung mga ibang fruits na naka-attach na sa sanga kasi okay pa naman sila. But, sobrang sagana. Malapit, oh yeah, malapit na. Yeah, malapit na silang mahinog. So, malapit na kami magpupunta ng mga uh, friends namin. Ito yung ginagawa namin. Naglinis kami, nagmo kami. Yung oregano, ayan. Yung fig namin. May bunga na. So, nililinis namin to. Itong lup, itong lupang to, lalagyan namin ng pataba. Kasi ang gaganda ng rose na yan nung lumipat kami. And then, nagsisimatayan sila. So, and then, nag-try din kami magtanim ng mga halaman. It's, it's not working. No, love ko?
Hmm?
Diba nag-try tayo magtanim? Diba?
Yeah.
Oh. Oh.
Maybe next time.
So, magbibili kami ng pataba. Ayan o, guys, ang daming bubuyog sa oregano. Kung makikita nyo lang. Oh, mga bubuyog. Ay, you know. Hmm. So, ayan, sagana, sagana yung garden namin sa mga bulaklak. And then, ito tingnan nyo, may um, peas kami. Pero, this is ornamental peas. Hindi siya pwedeng kainin. Pag kinain mo, malalason ka. So, ayan guys. Hmm. So, ito siya. Ito ang aming mumunting hardin. Anyways, hindi na namin napapakita kung paano namin nililinis kasi nga, ako lang yung nagvi-video. So, yeah, yun lang guys. So, titignan ko ulit kung makaka-video ko kay Mario na naglilinis din siya. Puno na yung aming, ano, aming um, compost bin ng mga halaman. So, inalis na namin yung mga damo na hindi talaga namin gusto na nandito. So, I think, love ko, I think this year, magbungkal na tayo, maglagay na tayo ng manure, mga fall.
Hmm.
Tapos sa spring.
Titignan natin.
Oo. Para maiayos na. And then, yeah, next year, kailangan maiayos na talaga. Hmm. Ayan, nag-aalis ng mga weeds para makahinga yung ano, no, mga puno. Hmm. So, ayan lang ang ginagawa namin. So, ang hirap kasi pa-slope. O, kung ako masusunod, paggawa ko ng retaining wall kung, you know, kung may pera eh. Para maiayos ng husto.
So, ayan. Manual na ng pagbubunot ng mga weeds at saka mga malalaking damo. So, ayan ang mga ginagawa namin pag kami walang pasok. Hmm. So, yeah guys, yun lang muna. So, ito yung ganap ngayong araw. Hmm. Na kapag katapos ng work ni Mario, pahinga siya ng dalawa, tatlo.
Hmm, ayan guys. Nakita si Missus ng wild strawberry. Ayan oh. Ayan.
Ayan.
Hmm. Hmm.
Tingnan natin. Ay, shit. Ay, sorry. Ang tamis.
Matamis daw guys yung ito oh. Wild strawberry dito sa kon namin, backyard namin. Ayan. Maliliit lang talaga. Hmm, ayan. Try ko nga din.
Okay na. Ang tamis, love ko. Sobra.
Pitasin na natin lahat guys. Kung pwede. Pitasin ko na lahat.
Wala kang lalagyan.
Kamay ko.
Sarap tuloy i-transfer sa paso.
Itong wild.
Oo.
Kasi matamis.
Or i-transfer natin dun sa ano. Kasi hindi siya tawag dito. Yan ang maganda i-transfer dun sa ano, halaman natin sa taas.
May malaki ah.
Hmm. Meron pa yan dun sa taas, love ko eh.
Ang taas.
Dun sa taas, dun sa ano, kung saan ka nagtanim. Tatlo pala yan oh. One, tapos meron pa din to oh. Ang dami pala natin, love ko. Ayan pa oh.
Kuha ta. Ayan oh.
Ang dami. So, kailangan natin alagaan, love ko. Ay, hindi pa hugas yan. Gusto ko hugas.
Ayan na guys oh. Napitas namin.
Hmm. Hmm. Ano, matamis?
Hmm.
Sobra, no? Sarap, no? Love ko. Tamis?
Maasim yung mga iba.
Pero iba matamis.
Pero yung
Ay, wag mo kainin yan, ah.
yung hinog talaga.
Mm, matamis, yung hinog.
Hmm. So guys, ano na muna kami. Ayan o. Oh. Mm. Babay na muna at magdadamo uli kami dito.